Ano yan, ate? Ano yan? Patingin nga po.
Yo, Choy, oh, magpapatato tayo kay ano, sa bata ni Apo, Apo WHANG-OD. Dito sa Alabang, Choy, si ate, ano. Ayan.
Kaya, sexy lang kasi nito eh, no?
Kasya, te, wag kang ano.
Parang ang pangit sa akin.
Patingin nga.
Mahangin lang po. Ito mo, parang, parang akong estudyante.
Hindi maganda, te. Nakaano ka lang talaga. Tapos ipatalikod mo to para.
Ano yan, ate? Ano yan? Patingin nga po.
Ano? Ay. Uy, nasan yung ano ko?
Sige na, ma'am, salang na kayo. Nagtataka talaga ako sa'yo, ma'am. Kasi siya yung pinapalo.
Sa
Hindi na lang ako. Hmm? Hindi, ah, six, tayo nga, six thirty na umuwi. Hmm, mas...
Man, kayo.
Yan, salamat sa artist ko ng ano, baybaying, oh. Yan.
Maribel.
Baka may gusto ating ano, shoutout. <laughs> Oh.
Kayo dito.
Yan, nandito kami mga pala sa Alabang ngayon, syempre. Mayroon silang booth dito sa Alabang. Yan, okay. Yan, thank you kay ate. Syempre, ang ganda ng kanyang banat. Ilang pokpok yan, te? Parang nabilang ko yata yun eh.
fifty lang yun.
<laughs> Uh, sa mga gustong pumunta dito, syempre dito lang yan sa ano sa Alabang. Hanapin nyo lang sila ate, yan oh.
Yes po.
Okay. Okay na, te.
Chase no bitch, mask on, fuck it, mask on, mask, bitch, mask on, fuck it.